Dalawang cargo vessels na may iisang pangalan. Sinita yan ng Philippine Coast Guard sa gitna ng dagat sa Bataan. Ang hinala ng mga otoridad, sangkot ang mga yan sa paihi modus o yung pagnanakaw ng petrolyo. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Galing Bataan, hinatak ng barko ng Philippine Coast Guard ang dalawang cargo vessel na nadaanan daw nilang nakatigil sa gitna ng dagat. Nang siyasatin, kargado ang MV Palawan ng mga drum ng diesel at ino-operate ng limang tripulante habang hatak ang cargo vessel. Isa pang vessel na MV Palawan din ang pangalan, ang muntik ng mabangga ng PCG dahil walang ilaw at nakatigil din sa gitna ng dagat. Pito naman ang sakay nitong tripulante at halos mapuno ng gasolina ang carrier. Sa investigasyon ng Coast Guard, nagpapaihi umano ng gasolina at diesel ang dalawang MV Palawan. Ibig sabihin, posibleng sa kanila ikinakarga ang mga nakaw na langis. Lalo pang kaduda-duda dahil walang maipakitang kaukulang dokumento ang mga tripulante.
6,000 liters at meron siyang 7 crew. Okay? Sa information na nakalap namin, galing ito ng Navotas. Kasi importante na yung cycle nung mula sa ikinarga hanggang mai-dispose ay malaman natin para kung sakaling gagawa tayo ng mga hakbang para mapigilan yung oil smuggling, alam, kuha natin yung whole picture.
Hindi naman itinanggi ng mga tripulante na nagpapaihi sila mula sa malalaking fuel vessel at pagkatapos ay dadalhin nila sa Mariveles at Navotas. Pero hindi raw nila kilala ang may-ari ng mga sinakyan nilang vessel.
Hanap buhay lang po. Kaya
Ano ba hanap buhay niyo ginagawa?
napasok lang ako, sir. Bago lang po ako dito, sir.
Kaya nga, ano yung ginagawa ninyo bago kayo nahuli?
Ayun nga, nananakbo kami nung, pero hindi kami namili nung ano, diesel lang mahuli kami.
Paniwala ng Coast Guard, posibleng malaking sindikato ang nasa likod nito. Nananatili sa kustodiya ng PCG ang mga nahuling tripulante habang nasa Pier 13 sa South Harbor, Manila ang dalawang vessel. Sasampahan sila ng kaukulang reklamo. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.